Andito ngayon tayo sa ano, no? Sa ating kabukiran. Ayan, may tanim na mais mga brother, kuko. Ayan, kuha tayo ng mga ano. Ha? Ay, magkukuryente tayo ng isda mga brother.
Wait lang, kung vlog mo.
Ha?
Ay, pakilala mo ako sa vlog mo.
Oh,
Ako po pala yung best friend ni Budong na pogi. Ito yung aming asyenda, Luisita.
ayan, ayan. <laughs> Ayan mga brother, si Atan ang kasama natin kukuha ng kawayan at mangingisda.
Yan pa, maisda yan. Tara dito, tutukan mo yung mahuhuli.
Ayan natin mga brother, yung pangunguryente ng isda. Good morning, good morning. Wala namang butas yata doon. Ayan lang, ayan o. Ayan nga yung pinahukayan lang niya. Malalim pa pala eh.
Malalim pare. Eh, ano rin, hinukay eh. Akala ko meron pa yung andown.
Ayan, ayan na siguro. Ay, may puso din ah. Ayun, sa ilalim. Ayun.
Yan, isda yan.
Nakuha na isda nila. Sino ba yung tumusok dito na? Kukuha ng kuryente?
Ewan ko sino. Hindi ko alam kung sino.
Nakuha na. Pinasuro na yata rin sa taga-kamo na eh.
Hindi ko alam kung pinano niya yan.
Mga galaw dito.
Wala na.
Oo, mga galaw dito. Oh, kumikibok.
Hindi kaya napag-anuhan na yan.
Napagkukuryente na eh.
Mga ano lang siguro yung kulay ano, puti.
Oo. Sira na eh.
Pusag eh.
Ah, mga ano, ano. Ano.
Ito yung balat ko. Kusang gumagalaw. Kumikibot. Yan, dali.
Grabe. Napagkakanan na siguro yung bulig niyan.
Nakakuha na, bulig na.
Ano kaya, pumulak na ata.
Tara. Kwento ko.